Ah, mga alaga po namin dito is mga Italian Buffalo. Yung mga Italian Buffalo po, sila po yung mga high milking yield na mga Carabao Buffalo. So usually po, mga average milk nila is around four to six liters per day. Tapos ang meron naman pa po kami dito na buffalo is Bulgarian Buffalo. So ganun din po yung mga average yield ng milk nila. So yung dalawang breed na po yun, usually po naka-acclimatize na yun sa Pilipinas. Kaya na nila mag-survive dun sa weather natin. Tsaka, yun nga po, pwede na silang i-mix din pala sa native breed natin na mga kalabaw na pwede na rin, sila na rin yung magpapataas ng milk yield ng mga native na buffalo. Usually po, katulad namin nung nagsimula kami, pwede po tayo mag-start sa mga two to three lang na heads ng kalabaw. Pero yun po, dapat po is mga inahin, mga babaeng kalabaw na ready na for breeding. Kasi para po makapag-start tayo ng, ah, gatas, dapat eh, ready na mabuntis yung mga alaga natin. So yun po, pwede tayo mag-start two to three na medyo pwede na mabuntis. Or kung pwede po, makukuha nyo is buntis na. Para pag nanganak sila, pwede nyo na pong gatasan. Usually po kami dito sa Arrow Farm, kami po yung mga naka-in-house na karabaw. So usually po yun, binibigyan na lang po talaga namin sila ng pagkain, umaga tsaka gabi, tsaka may constant na water supply sila. Meron din naman pong option sa pag-aalaga ng kalabaw, yung mga free range. Sa free range naman po, yun po yung mga nakatali lang, nakasuga yung mga kalabaw. May mga ganun po kaming mga kalabaw. Usually yun po yung kumakain lang po ng grass. Pero kasi pag ganun po, hindi nyo mako-compute yung nabibigay na pagkain. Yun nandun. Tsaka dapat din po kasi pag mga free range na kalabaw, dapat po one carabao is to one hectare. So usually po hindi po talaga siya achievable. So kami po as an in-house na mga carabao, dairy carabao, kami po yung nagkukuha ng pagkain at sinusuplayan na lang po sila ng optimum na pagkain nila everyday. Sa pagpapakain namin sa mga hindi po muna nagagatas. So sa mga hindi nagagatas, dapat po umabot po yun ng thirty kilos na dry matter. Mga dry matter po, ibig sabihin nun is mga silage, mga dayami, yun po yung mga pwedeng source natin. Then usually po, yung mga sa mga hindi din nagagatas, dapat mabigyan pa rin sila ng feeds. So dapat ten percent ng thirty kilograms, so around six to nine kilograms ng mga feeds. Ang difference naman po, pagka nagagatas na yung animal natin, Uh, may ganun pa rin po sila pero nag-add na po kami ng lactating feeds. Yung mga lactating feeds po, yun po yung medyo matataas na po yung mga high protein natin para mas makapag-produce sila ng madaming gatas. So, yung mga high protein na mga food po na kasama dun sa lactating feeds, usually po yan mga corn, mga soya, mga ganun lang din po. Tapos minsan nag-add din po kami ng mga molasses. Molasses sa mga lactating natin. So yung mga molasses po yun, yun, yun po is pampalakas ng kain nila para lalo silang madaming kainin kasi sa, pag madas-, madami silang kinain, mas madami rin silang mapoproduce na gatas. Tapos isa pa rin po doon yung water. Water intake po natin sa animal. Yun po dapat is ad libitum. Ad libitum ibig sabihin, buong araw dapat sa kanilang available yung fresh water. Ang importante lang naman po ng mga bakuna sa ating mga alagang kalabaw is Hemosep. So Hemosep po is hemorrhagic septicemia. Yun po yung mga importanteng bakuna sa kanila. Then usually po, mga vitamins lang din tayo, mga injectable, vitamin A, D, and E. Yun po is ini-inject natin every three months sa kanila. Then deworming po, yun po yung importante. Ang mga kalabaw po kasi natin, mabilis silang ma-stress sa init. So kaya din po sila water buffalo, sila yung usually tumutubog sa mga tubig. So para maiwasan yung heat stress sa kanila, dapat po maganda yung kanilang bahay. So dapat well ventilated, open yung air, open yung hangin. Then kaya din po kami madalas laging nagpapaligo sa kanila para po laging malamig yung feeling sa kanila, lalo na malapit na ang tag-init. Para po makapag-start ng Carabao farming, ang mga una nilang dapat kailangan make sure na meron sila is bahay. So silungan ng ating mga kalabaw, high quality na pagkain, then tubig, madaming tubig. Then pwede rin po kung gusto niyo na, kung magsa-start na kayo maggatas, dapat ay may milking parlor kayo or milking na talian para po matalian natin sila. At syempre, number one is tali.